motorcycle rider na nag-overtake nasalpok ng kasalubong na kotse. Huli kam, Narto Newscoop. Wasak na wasak ang isang pick-up matapos masangkot sa vehicular accident sa Sorsogon City. Matapos halpukin nito ang isang dump truck. Dahil sa pangyayari, nasawi ang tatlo katao na sakay ng pick-up na kapwa-empleyado ng DPWH, First Engineering District, sa nasabing lungsod. Lumabas sa investigasyon na tinatahak ng dalawang sasakyan ang magkasalungat na direksyon, kung saan ang dump truck ay papuntang barangay Kabidan, habang ang pick-up ay papuntang barangay Ginlahon. Subalit dahil sa walakas na ulan at tinatahak pa nito ang pakurbadang daana. Sumansad ito dahil sa dolas ng kalsada. Ayon sa nakuhang witness ng Sorsogon City Police Station, ang pick-up umano ang nagpagewang-gewang bago ito tumawid sa kabilang lina dahilan para masalpok nito ang dump truck. Sugatan naman ng dalawa katao matapos ang insidente at nagpapagaling na sa ospitala. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang driver ng dump truck habang inihahanda ang kaso laban dito. Dahil sa pangyayari nasawi ang tatlo katao na sakay ng pick-up na kapwa empleyado ng DPWH First Engineering District sa nasabing lungsoda.